Ano yun?
Asa si Isang?
Si Isang, hindi ko alam kung nasaan.
Asa na yun? Hindi si Isang. Takbo, Isang!
Uy! Hala. Ang bihira.
So yo, what's up, no? May mga kasamahan tayo, no, si Princess Ligaya, no, Adventure at si Isang Adventure at syempre Jenny Payat Vlog po, no. Kaya mo sasalita.
Magandang hapon, mga ka-idol. Nandito naman po nga kami sa bundok po para mag-explore po at panibagong mission naman po ang aming gagawin, mga ka-idol. So sana po sabayan niyo po kami sa aming pag-explore po ngayon, mga ka-idol. Siyempre ngayon po, hinihingal pa ako.
<laughs> Oo nga, sa pag-akyat natin papunta dito.
Oh, ngayon mga pala, mga ka-idol, kami pa lang po mga babae po ang nauna po dito sa location po kung saan po kami magkita-kita po ng Team Warriors po. Oo nga pala po, i-shout out pala natin ang ating mga team.
Shoutout pala natin yung bagong team namin, no, Sanshi
Oh.
Warriors.
Warriors.
Ayan.
Oh.
Ayan, no.
Salamat po sa inyo, ma'am.
Salamat po sa suporta.
Salamat din po, ma'am, sa tiwala po na binigay niyo po sa amin po sa na kami po yung napili niyo pong team, ma'am and sir. Thank you, thank you po sa inyo po. Sana po bigyan pa po kayo ni Lord ng malakas na pangangatawan at marami pa po kayong tulad namin na matutulungan po. Maraming salamat po, ma'am.
At ngayon na mag-explore kami, no, ha? Kami lang sa ngayon mga babae, no. Sana manatili kayong subaybayan kami, no, at ipagdasal kami sa exploration namin ngayon, no. Salamat sa walang sawang pagsuporta sa aming iba't ibang channel, no. Ayan po.
Oo nga pala. Oo nga pala, mga ka-idol, ngayon po is hindi pa po namin alam kung sa location po na pupuntahan namin is nandun na rin po yung Oh, yung boys, ha, ka-team Warriors po.
Boys, no?
So mga ka-idol, hindi pa namin nakikita po sila Kelvin po, mga ka-idol. So ngayon po, tara. Samahan niyo po kami, mga ka-idol, sa explore po namin.
Pray niyo lang po kami, mga ka-idol.
Update namin kayo mamaya po. God bless po.
Thank you.
Bye.
Tara.
Diyan masyadong malayo dito.
Kailangan lang muna natin na. Hindi. Kailangan lang muna natin talagang magsubaybay sa lugar ba. Kailangan.
Hindi pa natin ano.
Oh.
Dahan-dahan lang tayo.
So yun na nga, mga ka-idol, kasama ko nga po pala ang mga kasamahan ko po sa Team Warriors po, mga ka-idol. Siyempre po, sana po dito sa location po na tinuturo po sa aming team po, sana nandito na po yung mga boys, mga ka-idol. Para may mga kasama po kami na boys din. Pero ang kagandahan po dito, talagang ang daming sili na napansin ko. Napansin ko talagang ang daming bunga ng mga sili. Oo nga po pala, ma'am and sir, sa team Sanshi Warriors po. Salamat po, ma'am, sa binibigay niyo po sa amin, ma'am. Talagang malaking tulong po sa amin, ma'am. Salamat po talaga, ma'am. Talagang, nung una po talaga hindi ako makapaniwala na talagang totoo na mayroong ganun, na may tulong kang ibibigay po sa amin po. Pero ngayon po na nandito na talaga sa amin po, sa lahat ng team po, lahat po kami is nakatanggap po, ma'am. So maraming maraming salamat po, ma'am, sa tiwala po.
Bakit ang ingay? Iya, narinig mo ba?
Oh, syempre naman, girls, kasi
sa ibang ano yan. Doon banda yun.
Oh, malayo.
Malayo naman dito.
Malayo yan dito sa atin, pero syempre ang illegal,
ano, tinatawag nilang census yun. Pumuputol yung mga kahoy.
Ano yan? Illegal logging yan. Tsaka hindi yan nakakarating doon sa may mga bahay kasi Hinuhuli man din yan.
sa amin nandito.
Ay, bawal pala yan.
Oh, hinuhuli yan, hinuhuli yan.
Ang lakas ng tunog, malayo lang pala dito.
Malayo yan dito, doon yan banda, talaga malakas yung ano.
pero syempre, Ano kasi yan, yung ang bundok kasi dito yung parang papangpang.
Oo. Kaya Parang tunog-tunog siya.
papangpang. Syempre pag nandyan sila sa baba, pero ano rin yan, girl, hindi yan sila nakakapagputol ng mga malalaking kahoy tulad nung ganyan kung nandito yung sa baba-baba.
Baka bandido din yan.
Oo. Oh, meron kasing iba na may nagle-lead din yan, yung mga tawag doon yung kumbaga kailangan din nilang gawin kasi syempre po wala man silang ibang pinagkikitaan din yung iba. Kahit alam naman nila na talagang bawal yan. Bawal talaga ngayon na magputol ng mga kahoy kasi syempre mabilis na mag-landslide, di ba ngayon? Dahil sa mga kahoy na pinuputol nila. Kaya nga, sabi ko nga, noon nag-aano man din kami, may mga ano man din kami na ganyan, pero ginagawa lang namin din yun kasi binibenta rin yun kasi hinahati-hati ng mga kasamahan ko. Pero ngayon, salamat naman at napasama ako sa inyo ngayon.
Dati meron talaga kaming ganyan na mga kasamahan talaga. Oo, kasi binibenta kasi namin yan at yan ang pinagkukuhaan namin ng
Naging bandido tayo, Ligaya ba? Before tayo na, ano, sumuko. Ba't hindi tayo nagkakita?
Siyempre malayo, magkalayo man kasi tayo ng ano rin.
Bundok.
Oo. Oo. Magkalayo. Pero malayo man kasi sa amin din. Ang medyo nagkikita lang kami nila Jackie kasi si Jackie kaibigan niya ng mga kaibigan namin yan.
Oo, kaya pala. Sabi ko nga, sayang. Nung ano, nang nagbandido ako, hindi ko man makita si Ligaya. Yun ba? Yung sabi ko, sa tagal ng panahon ba?
Oo nga.
Hindi ko akalain na magkasama pa rin Tayo sa ngayon.
Sa laki ng bundok.
Sana nung ano pa, doon na lang tayo nagkita. No?
Oo nga. Oo nga, di sana. Sabay sana tayo na nakapag ano dito sa patag sana. Pero hindi ko rin iniisip din kasi talaga na naaabot ako sa ganito kasi minsan na kasi akong umalis na rin sa pag ano ba, sa pagbandido.
Oo nga. Kaya, no?
Sobrang tahimik ng ano.
Umalis na rin kasi ako dati. Inisip ko na rin kasi magbagong buhay dati, pero alam mo kasi, girl lang, minsan din kasi sa buhay sa patag hindi ganun kadali kasi minsan akong tumira din sa Maynila eh. Tumira na rin ako dati sa Maynila pero lahat kasi
Mabuti ka pa, nakapunta ka na sa Manila.
Nakapunta ako. Siyempre, nagtrabaho.
Sino nag-ano sa'yo sa Manila?
Ano, sumama lang ako sa recruiter dati. Meron kasi mga nag-recruit ng mga babae.
Diyos ko, hindi ba na ano sa isip mo na baka ma-rape ako, baka ibibenta ako?
Oh, meron. Yung ibang mga kasamahan ko sa bar nga, nakapasok sila.
Anong trabaho mo doon?
Sa bahay.
Bahay.
Oo, pero manyakis kasi yung naging amo ko eh, kaya lumayas ako doon. Pero ganun pa man, ginawan din ako ng kwento na kanang maarte daw, tapos namimili ng trabaho. Pero may amo, may hindi naman lahat. Meron talagang amo na selosan sa mga Oo.
Swerte-swerte lang talaga.
Meron talagang mga mababait. Pero may kumupkop sa akin, girl. At kinupkop nila ako. Doktor sila. Sa ano sila, sa Makati. Doktor at doktora sila pero wala silang anak. Tapos sila yung tumulong sa akin nung time na yun na wala, naiyak ako.
Uy, wag ka iiyak.
Naalala. Hindi, naalala ko kasi yung nagtrabaho ako dati doon. Hindi ganun kadali magtrabaho talaga. Kasi
Tignan niyo siya.
Iyakin talaga to.
Mga kajinig talagang iiyak talaga si
Hindi, na, Wala, walang ganyan.
Iiyak na yan.
Iiyak talaga si Ligaya.
Hindi, honest sa mga nagtatrabaho, yung akala nila madali lang magtrabaho, pero mahirap talaga.
Oo nga.
Siguro ko yung sa mga iba na hindi nakaka-relate na ano.
Naramdaman ko naman yung ano.
Siyempre, kung magtrabaho ka, hindi ganun kadali na.
Hala, hala. Ano ba yan? Parang may mga tao. Ayan. May narinig kayo? Tara, tara, tara. Mamaya na natin ipagpatuloy yung ano natin. Tara. Saan banda yun? Parang napansin ko may mga tao banda doon.
Ang laki ng tinik niya.
Parang
hindi talaga ano, no.
Dito muna tayo.
Oo, oo. Tara, tara.
Dito, dito ka. Pag ano muna natin, baka yung sino, tinig mo yung narinig natin.
Obserbahan muna natin. Baka may bahay sa unahan.
Ayan. Ba't ka na?
Sobrang tahimik talaga
Wala, naisip ko lang kung anong hirap. Alam mo ba, girl, naalala ko nagkasakit ako sa Maynila. Siyempre, yung amo ko, doktor at saka doktora. Hindi naman ako pwedeng bantayan nila sa ospital.
Ay, oo, kaya nga.
Oo, alam mo ba?
Kasi may ano.
Talagang nagkasakit kasi ako nung time na yun, talagang nagkaroon ako ng ano sa bituka ba.
Ano?
Hirap ako mag-digest talaga. Kaya sinabihan ako dati na ooperahan sana. Alam mo ba? Naisip ko na parang, hala, kawawa naman ako kasi ako lang mag-isa sa ospital. Ako lang mag-ano, merong bakal sila na nilalagay kapag nasi-CR ako. Honest talaga, girl, ano talaga yung na ano ako kasi parang yung nurse doon, alam mo ba yung nurse doon? Ano talaga sila, yung parang kahit hindi nila kilala yung isang tao dahil nga walang, tinatanong niya nga ako.
Wala kang mga
Oh, wala akong kaibigan kasi time na yun bago pa lang ako sa Maynila. Wala akong kaibigan, tapos wala rin akong kasama sa bahay, tatlo-tatlo lang kami, yung amo ko na doktor, tapos yung asawa niya doktora. Tapos wala sila, hindi sila nagkaanak. Oh, tapos ngayon, ay, na-ospital ako halos parang hindi ko sure kung 2 buwan ba ako nun o isang buwan kalahati sa ospital. Ako lang mag-isa.
Kawawa ka naman.
Oo, tapos yung nilalagyan nila ako ng mga gamot-gamot dito.
Dextrose na yun.
Oo, tapos ako lang mag-CR. Tapos mag-CR ako, nahihiya ako, gusto kong bumangon para mag-CR sana sa CR, yung toilet talaga ba. Pero hindi pwede kasi hindi ko talaga kayang magbangon. Talagang
Sa hirap ng dinadaanan.
Oo, talagang nagsabi pa nga ang nurse sa akin na, "Ma'am, umuwi ka na lang sa probinsya niyo kasi Na dapat ipaalam mo sa kanila na
Pero paano naman kung muuwi ka tapos wala ka din naman pamilya?
Oh, pinupuntahan ako sa amo ko. Sana pwede ko silang i-shout out kung naalala pa nila ako. Pinupuntahan nila ako tuwing 11 PM ng gabi. Tapos pupunta rin sila ng 5 o'clock ng umaga.
Diyos ko,
5 o'clock ng umaga pupunta sila sa akin kasi syempre doktor nga sila tsaka doktora. Tapos babalikan nila ako kapag 11 na ng gabi.
Diyos ko, sobrang tagal naman nun. Pero papasalamat ka pa din kasi kahit
Oh,
Kasi
kunting oras lang, nandoon pa din sila sa
Naiyak na. Wala na ang baat ko, napuno na sa sipon.
Diyos ko, kailangan yan, Ligaya.
Pero honest talaga, Nahiya, hindi ko alam kung anong gagawin ko sa yung pag nag-CR ako.
Huwag ka nang maiyak.
Parang
Sila ba yung nagpupunas sa'yo?
Oh, yung wipes ang ginagamit nila. Oh, hindi na talaga ako nahiya nung time na yun kasi hindi ko rin naman matulungan yung sarili ko eh. Hindi rin ako makalakad.
Sakit, sobrang sakit ba?
Oo. Oh, dapat operahan ako noon kaso hindi nagpirma. Buhay pa yung papa ko noon at saka mama nung time na yun, pero hindi nagpirma sila. Ayaw nila na magpirma kasi sabi nila, sabi ng doktor, pag pumirma daw, ibig sabihin na kung oh,
Wala, oo, kahit anong mangyari sa'yo, wala nang ano eh.
Oh, yung walang pananagutan ng doktor kung oh, yung ganun ba, kasi wala man din kami pambayad nung time na yun kasi bago pa lang ako sa amo ko nun.
Ang hospital, oo.
Tapos sabi nila na ano, na kailangan magpa-opera ka kasi, pero bago ka operahan kailangan
Pero yung bago ka nagkaganyan, may sintomas ba yung, ano ba yung before yung nangyari sa'yo na sobrang naatake na yung sakit mo, may ano bang sintomas ba nung masakit ba ulo mo?
Oo.
Ano ba masakit sa iyo?
Sobrang sakit ng tiyan. Kasi Oh, kasi sabi ng doktor, yung small intestine ko daw, yun yung nagkaroon ng bara.
Tiyan lang.
Tapos mahina talaga ako mag-digest noon dati. Minsan sa 2 linggo.
Oh, kaya nga pala.
Minsan sa 2 linggo, ay minsan sa isang linggo, isang beses lang.
Buti ka pa nga sa akin ngayon. 2 linggo, minsan hindi.
Oh, ganyan ang ano sa akin. Tapos ano yung dahil nga sabi ko nga sa inyo, doktor nga yung naging amo ko, gilaser nila ako.
Sakit ba yung laser?
Masakit, oy. Gilaser.
Wala ba yung anesthesia?
Hindi, ginaganon man yan sa tiyan mo.
May anesthesia ata Yung pag ganun-ganun lang yan sa tiyan.
Parang, yung parang kuryente ba? Yung ginaganon sa tiyan.
Kuryente, oo.
Diyos ko.
Oh, tapos kung time na yun, wala naman ako maisip pa na pwedeng mag Hindi naman ako pwede magsabi na wag kasi gastos lang. Pero ano, pero nagpasalamat pa rin ako kila doktora at saka kay doktora na tumutulong sa akin ng time na yun. Dahil kung hindi rin dahil sa kanila is wala rin ako ngayon. Talagang
Buti, pero yung pinagdadaanan mo, yung sobrang hirap ka mag ano, pero ngayon hindi na ba?
Oo, kasi simula nung madalas din nila ako pinainom ng gamot, tapos yung mga gamot talaga na binibigay sa akin ni Dok, talagang sobrang maganda gamitin. Tapos ginawa sa akin, girl, iniinom ko sa isang araw na Dulcolax, apat.
Diyos ko.
Dalawa sa umaga.
Magkano ang dosage yun sa isang tablet?
Parang 50 man siguro yan. Kalimutan ko na kasi matagal naman kasi yun. Tapos ang ginawa sa akin, dalawang Dulcolax sa umaga, tapos dalawang Dulcolax sa gabi. Tapos samantalang ang regular na ano, dapat tag-isa lang. Tapos ginagamitan pa ako ng suppository, girl, yung pinapasok sa puwet. Oh.
Oh, yung ano daw yan.
Oh, yung parang gel, yung binapa-ice pa namin yan para ano, may iba kasi na bilog kasi yun, bilog na may puti, parang puti.
Tapos i-ano daw sa puwet mo.
Oh.
Masakit ba yan?
Hindi, kay madulas lang siya. Yun ang ginaano sa akin ni Doc. Sa isang, ano naman, dalawang beses din ako nagpasak niyan. Sabi ko nga, naisip ko nga ngayon na maswerte pa rin ako kasi
Ano yan?
Ulanin.
Ulanin. Ano yan? Magpapahinga muna tayo.
Maswerte pa rin ako kasi naisip ko na siguro kung hindi rin sa mayroon kasing isang tao na tumulong sa akin, si tawag ko sa kanya Mama Day kasi siya yung talagang kasambahay talaga nila Dok. Talaga. Sila talaga ang kasambahay nila Dok talaga nung time na yun. Tapos ano, siya yung nagtulong sa akin. Sabi niya na isama niya daw ako sa ano, isama niya daw ako sa bahay na tinatrabahuan niya. Pero ano lang siya magtrabaho doon tuwing Friday lang at saka sa Biyernes, Sabado, Linggo siya magtatrabaho. Tapos sabi niya kung gusto mong tumira doon, sasabihin daw niya kay la doktor na ano na kung pwede ako doon na ako lang mag ano muna sa bahay, kumbaga maglinis to kaya magluto ganyan. Tapos time na yun, syempre nanibago man kasi ako doon sa Maynila. Hindi ko kaya, parang nakakapanibago yung bigla kang maalis sa pamilya mo, wala kang ganang magkain, tapos Oo.
Ganyan talaga kasi nasasanay ka eh.
Oh, wala akong ibang ginawa kundi mag-iyak na mag-iyak. Talaga.
Hindi ko akalain na Ano ba iya?
Tara, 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 tara. Tara.
Tara, tara, dito tayo, dito tayo. Ano ba yan? Nasipon na tuloy ako. Napuno naman sa sipon ako ang kuan. Kung mas. Kailangan natin sumuong dito sa silong kasi parang may tao ako narinig. Ay! Ano yun?
Asa si Isang?
Si Isang, hindi ko alam kung nasaan. Uy! Hala. Ang bihira. Sobrang gulat ko, nakalimutan kong may baril pala ako.
Ingat ka, Jenny. Ligaya. Jenny.
Uy, Jenny. Tara, tara, tara. Hindi ko inaasahan na may tao pala dun. Oo. Sobrang gulat ko talaga, naisip ko.
Tingnan natin.